Alright, nagkakarambulan na dito mga boss. <laughs> Ayan oh. Dito ko pinadaan sa may ano, papuntang Mindanao Avenue. Alright, so once again, good morning sa inyo lahat, no. May 2. Parang hindi ko naramdaman yung pagpapalit ng buwan. Kasi na-stuck ako dun sa buwan na kung saan iniisip ko siya.
What?
May 2. <laughs> Aga-aga, papatawa. Alright, once again, this is Jums Motovlog. Good morning sa inyo lahat, mga bossing. Ingat tayo, ride safe, and of course, nakapahinga yung iba hangover kasi nag-inom kahapon, nag-enjoy. So, wala tayong magagawa kundi magtrabaho ulit, di ba? So, wala nang libor-libor. Day-day naman, alright. So, good luck sa May, and hopefully, isa lang ang hiling ko this May. Maging balance lang yung panahon. May init, may ulan, may init, may ulan. Alright? So, yun naman ang gusto natin. Hindi naman laging ulan kasi mahirapan din tayo magtrabaho. So, yung mga maglilekramo na lagi lang umulan, lagi na lang mainit. Kaya sana ang hiling ko, dapat balance lang. Alright? So, tara, rides tayo. Papunta tayong Mandaluyong, punta tayo sa aking trabaho. And of course, may dadaanan muna tayo dito. So once again, this is Jums Motovlog. No? Keep supporting my YouTube channel. Alam ko, dumadami-dami na tayo ng onte. Hopefully, hindi nyo ako bibitawan, hindi nyo ako iwanan. So, any suggestion, like kung ano yung saan ako pupunta, saan man ng rides. So baka may sponsor kayo dyan. Mag-rides tayo na mag-rides basta may sponsor. Well, actually, makakalayo. But anyway, paghahandaan natin dyan. Maraming salamat nga pala kay Reggie Osano, kay sa tropa natin, sa boss natin, no? Hopefully, <laughs> baka si Boss Reggie Osano na ang magpa-finance sa atin, eh, no? Alright, shout out sa boss and see you soon. Alright, let's go.
Wow, himala! Walang traffic dito. <laughs> Himala for the first time. Ano to, madaling araw? Alright mga boss, nasa Cubao ilalim na tayo, no? Kita nyo naman, napakaluwag. <laughs> Kaya sinasamantala natin ang kaluwagan. Dahil nga, maluwag talaga. Ang sarap magbiyahe pag ganito. Diba?